Magandang gabi sa ating mga kababayan at alam ko po marami po sa ating mga magulang at learners natin ay naghihintay sa ating anunsyo ngayong araw. Tayo po ay nakipagpulong sa DepEd at sa ValAPSA at ito po ang naging desisyon ho natin. Starting April 3 hanggang April 30, ang pasok po natin sa ating private at public schools ay magiging sa umaga na lang ho. At hinihiling ko ang ating mga learners o magulang na makipag-ugnayan na lang po sa inyong mga paaralan para sa ating dalawang grouping. Pinapayagan na din ho natin na magsuot ng komportableng kasuotan. Kung dati-ratay nagsusuot ng pantalon, allowed na rin ho kayo mag-shorts, no? At meron din po tayong tinatawag na Oplan Pwestong Presko. Na-identify ko po ang 17 na mga public schools natin na wala hong access sa water refilling station. Kaya po magpapadala ho tayo ang LGU po ng tubig na irarasyon ho natin na pwede pong gamitin ng ating mga learners at ng mga guro. Ina-activate natin ulit muli ang Valenzuela Live. Hindi naman po ito nawala. Tuloy-tuloy po natin ang Valenzuela Live module ho natin. Kaya po at any given time ay pwede ho kayo mag-access na to. Sa atin namang ECCD o daycare, mula ho April 3 hanggang April 30, lahat po ay online na ho. Hindi na ho natin kailangan pumasok. Sa ating namang local state universities or colleges, tayo po ay nakipag-ugnayan din sa PLV at sa Valtech at amin pong napagpasyahan na mula ho April 8 hanggang April 30, ang sa umaga na lang po ang face-to-face classes. Yan po ay mula ho 7 o'clock hanggang 11 ng umaga. Lahat po ng ating pasok ng hapon at gabi ay magiging online na po. Sa private universities naman, iniiwan ko na po ang desisyon sa kanilang pamunuan. Mga kababayan, sa ating mga netizens, mag-follow lang po tayo sa ating FB page para po sa karagdagang mga anunsyo natin. Paalala lamang po na ito pong ating pong mga inanunsyo ngayon ay hanggang month of April lamang ho. Mag-aanunsyo ulit kami sa month of May. So mag-ingat po tayong lahat. Palagi pong uminom ng tubig at limitahan ang paglabas sa ating mga tahanan. Maraming salamat po.